Welcome to Aparri!
Hindi ka naman pumasok sa welcome. <laughs> Nasa arko ka lang.
Ayan o, welcome.
Ah, binasa mo lang.
Welcome nga. Welcome nga.
Ayan mga ka-Benzoe TV, nandito na kami ngayon sa loob ng Cagayan Valley, di ba? Tama kasi dumaan na kami dun sa boundary. May mga nakamit kami ron na mga ano, yung mga nagra-ride sila, nagpi-Philippine Loop sila. Ah, North Loop sabi ni ano, ni Sir. Nagno North Loop sila. Bale, malalaman naman natin yun din sa ano. Ayan, ang ganda rin pala rito. Parang halos parang may kamahawig din dun sa ano, Mountain Province yung itsura. Pero pababa siya. Sana puro pababa muna. Medyo pagod na rin kami kaakyat. Etong motor hindi nagrereklamo. Kami na yung nagrereklamo eh. Medyo pagod na rin kami kaakyat eh. Pero ito eh, wala eh. Pag ginising mo, halimbawa natutulog siya, pag ginising mo, gigising agad siya. Medyo panibagong pakikibaka na naman tong lugar na to dahil first time namin nakarating dito sa Cagayan Valley. Kung hindi ako tama, di ba Cagayan Valley, yun yung boundary na ng Cagayan Valley. So, hindi namin alam kung ano yung pwede namin makita dito sa lugar na to. Kasi first time eh. Siyempre, ito na yung tinatawag na bulagaan na naman uli. Unlike nung papunta kami nung Pagudpod, medyo alam namin na may dadaan na kami Patapat Bridge, may ano, ganun. Sa Ilocos, ganun din, alam namin yun. Pero dito, talagang wala kaming idea kung ano yung pwede natin daanan dito, kung anong itsura nitong lugar. Kasi first time lang talaga. First time namin na dumaan dito. Pababa, pababa. Ayan o, gaganda ng mga kainan. Ayan. Nakakatuwa rin. Maganda rin tong lugar na to. Very, ano, very relaxing. Ayan o. Parang tayo lang yata dito ang ano, dumaan. Sabagay, nakadaan na pala sila, ano. Oy, Chuchu! Ano? <laughs> Nakatingin eh. Ako, ang ganda oh. Ay, kasarap naman. Ayun yun, may mga nakikita akong makakasabay natin na mga rider. Yan, nasa likod, nakita ko dito sa side mirror. Kahit ispalinghado yung side mirror mo ngayon, gumagalaw eh.
Prime Club. Ayun, ito. Ito tayo. May sticker tayo ng Prime Club. Oh, rekta-rekta na naman. Mukhang sasawiran tayo nito. Ay, hindi. CCTV pala to. Kala ko paliliguan tayo eh. Ayan, pwede. Maambon na naman. Eh, sayang. Kasi ibang camera yung gamit natin. Yung dating camera natin, no? Ayan, medyo nawawala naman yung ano eh. Nawawala naman yung ambon eh. Sumisilip yung araw eh. Ayun, oh, tinan mo, bakit ganun? May parang
Nanghuhuli yan sila ng baka meron o kaya mga hipon, ganyan, alimasag.
ganun ba yun? Hindi namin alam kung uulan o aaraw. Minsan uulan, aaraw. Yan, tingnan mo mga itsura namin ngayon, no? Maya-maya ng konti, pagdating namin banda ron, mainit naman. Eh di, anong gagawin? Isugurin na. O, tama, wala na namang ulan dito. May mga dinadaanan lang talaga tayo ng mga may portion na talagang uulan. Tapos titigil. Malakas, minsan mahina. Eto, basa na nga yung jacket ko eh. Jacket ba tawag dito? Parang hindi jacket to. Ang jacket, alam ko, yung makapal eh. Claveria. Town Flapel. Town Flapel ng Camellia. <laughs> Town Flapel, eh? Town proper ng Claveria. Yun. Ang hirap banggitin. Ang hirap banggitin, bigkasin. Parang dito ginanap yung ano nun eh, Indiana Jones. Rocky Road. Meron yan daanan sa baba eh. Pwede kanina, meron tayong papunta ro. Pero parang mas maganda siyempre sa taas oh. Mas kita mo yung kalawakan ng dagat. Cagayan Valley to. We are here at Cagayan Valley. Anong gusto mong sabihin?
Wala.
Sabi mo, I love you.
Wala. Cagayan Valley.
I love you too. <laughs> Tara, mukha na tayong tulongges. <laughs> Ayun, oh, ganda. May nangingisda doon. Nangingisda ba yun? Naliligo. Ah, hindi. Naliligong nangingisda. Parehas. Ang sarap, oh. Lawak ng kalsada, oh. Tapos pababa pa, oh. Woo! Roller coaster! Roller coaster ride! Slow down naman tayo ng konti. Kala mo naman ang bilis eh. Para sabihin mag-slow down. Hindi. Pa-slow down pa tayo sa mas slow down pa. Yun.
Cagayan, no? Cagayan State University. State U! State U! State University! State University! Whoa, oh, oh. Dito na tayo sa I Love Sanchez Mira. Ah, yung SM pala, Sanchez Mira pala yun. Ito yung munisipyo ng Sanchez Mira, oh. Ayan, gymnasium. Ayan, oh. Oh. Ayan yung munisipyo nila. Hindi pa natin alam kung gaano pa kalayo yung tinatakbo natin, yung tatakbuhin pala natin. Pero siyempre, kung sasabihin magmula rito hanggang Laguna, siyempre sobrang layo pa. Siguro araw pa ang bibilangin, pero ewan, depende. Depende kung ilang araw mo gustong mag-stay sa isang lugar, di ba? Pero siyempre, hindi naman tayo nagmamadali lagi. Saan yung mamihan na sinasabi mo? Ah, ito? Gusto mo kumain? Tara. Ay, sarado eh.
Hindi, baka sa ano, lugaw, ayun, pansit.
Ayan, gusto mo nang, bahala ka na kung ano gusto mo. Dito tayo sa Barangay Santor.
Pansit,
Santor? Pwede ba tayo pumarada rito? Budget meal, ayan o.
pansit.
Adobo, pulutan, dine in and out.
Pansit Idol. May lugaw sila.
Sige, kahit ano, bahala ka. Kain muna. Nagugutom na to eh, baka magalit na. <laughs>
Tayo. Ito na lang, pansit gusto ko.
Sige, ayan na lang.
Ito nga, pansit.
Wala na tayo sa ano eh.
Ito ba?
Oh, dalawa.
Magkano order?
Dalawa. Tapos may tinapay tayo rito oh. Tinapay. Kain muna. Malayo-layo na rin ang binibiyahe namin ha. Simula nung nagkape kami dun sa malapit sa papuntang Pagudpud. Pansit tayo.
Ano, mura lang pansit nila rito sa ibang napakamahal.
Pansit muna. Tapos may tinapay tayo dyan. Sarap. Kung mga dalawang kalamansi para maasim-asim. Mas masarap yung medyo maasim.
Mm.
Sarap ba? Kain muna tayo mga ka-Benzoe TV. Para sa ikagaganda ng ating biyahe. <laughs>
Tubig lang po.
Binigyan nila kami ng sabaw na pagkasarap-sarap.
Ang sabaw niya.
Buti nga siya may laman oh.
Ingit ka.
Kainggit naman.
Sarap, no?
Ang sarap ng sabaw.
Wow, sabaw. Ano, okay?
Sarap.
Hindi masyadong busog, no? Pero hindi naman gutom.
Tama lang.
Tamang-tama lang. Yun ang masarap na feeling. May pa-feelings pa, di ba? <laughs>
Feeling, nothing more like feeling.
Hi.
Ah, okay. Sabi siguro na, bakit sila hindi sila nagpicture, tayo lang. Kaya ka pa cellphone.
Back to ride agad tayo kasi hindi naman ganun kabigat yung kinain natin. Kaya pwede na kagad tayong bumiyahe. Hindi naman talaga siyang ano, hindi naman tayo na bloated eh, no? Kaya pag mga ganon, yung saktong-sakto lang, ayos na yon. Let's go back to the ano ulit. Yeah, snakes. Nasagasaan yung snakes. Di ba nung sa ano, lintik eh, dun sa may papuntang Suyo, may nadaanan akong snakes. Oo. Kaya nga di ba nagtatalon yung paa ko nun eh. Dati, naririnig ko lang ang Cagayan Valley, no? Kala ko nga parehas ang Cagayan Valley tsaka Cagayan de Oro eh. <laughs> Bali, magkaiba pala yun. Pero nakarating na ako sa Cagayan de Oro. Oo, nakarating na ako doon. Ito naman, Cagayan Valley. So, ngayon lang ako nakarating dito. Alam mo, halos lahat naman ng probinsya magaganda eh, no? Gaganda, saan sarap pumunta rito. Ganun ba talaga yun? <laughs> Kaya ko rin ah. Sapang Palay. Ayan, no? Ang sarap yan ang nakakatakot liguan, yung ganyan. Di ba? Parang kala mo yung biglang tataas yung tubig. Pero may nangingisda doon. Tingnan mo, nang ano, salakot. Ano ba yung tawag doon? Dati nung elementary ako, alam ko yun, yung nang, ano, yung ginaganon lang. Mas gaganunin mo yung isda. Nakalimutan ko kung anong tawag doon. Sa, ano? Salakot. Hindi, yung parang basket na matulis. Tas huhulihin mo siya ng ganon. Tapos kukunin mo yung isda pag nahuli mo sa butas. Nako, yari tayo. Mukhang naulan dun sa lugar na yun. Dito naambon na eh. Malamang dun naulan. Ang itim dun, no?
Nyay. Mga nakakasalubong natin, mga nakakapote. Sigurado umuulan ng malakas do. Ito na nga eh. Wakas na yung ulan. Kaya sumilong na muna kami. Tingnan nyo, oh. Ang pangontra lang pala sa ulan, magtimpla ka ng kape, titigil bigla. <laughs> Kaibigan, kape tayo! Medyo malayo pa daw. Pero tsatsagain natin kasi yun naman ang pakay natin eh, di ba? Kaya pagtsatsagaan na natin to. Ito na yung arko ng Aparri, oh. Oh, pasok tayo ng Aparri bago tayo pumunta kung saan. Ayan, oh, marami mga rider, oh. Ayan, oh. Ah, oo. Ayan. Puntahan natin yung coastal area, syempre. Andito na kami sa arko ng Aparri. Ngayon, dire-diretso doon. Siguro mga 7 kilometers pa yung
Tanong na lang natin kung may ano dyan ng Pabatanes.
siguro, gusto mo punta tayo?
Hindi, tanong mo na lang bago tayo pumunta. Kung mayroon dong.
Sige, tatry natin. Ayan, kinarga namin sa truck to para makarating dito. <laughs> De, joke lang. Ako, pag ano po yung papasok dyan sa loob?
Sa ano,
Pag pumasok po kami dyan sa loob, ano po yung meron dyan?
mga kuwan doon, mall.
Mga mall din po, para mga ganun po.
Oo.
Ah, may sakayan po papuntang Batanes dyan?
Ay, mag-eroplano kayo pa.
Ay, akala ko pwedeng mag-ano.
<chuckles> Eroplano kung Batanes sa
Pero ano po yung nandyan? Walang sakayan ng mga barko dyan, ganun.
meron na para sa Calayan lang 'yon.
Ah, akala ko, pero dyan din po Batanes, matatanaw na.
Ah, malayo yung Batanes sa kung gusto mo sa Tuguegarao, doon ka sumakay ng parang ano, eroplano para papuntang Batanes.
Ah, akala ko dyan.
Ah, wala. Diyan lang
Pero yung mga bus po dyan, yung terminal dyan, may terminal ng bus dyan pa Manila.
oo, marami sa Florida.
Oh, saan po galing yan? Saan po galing yung mga pasahero?
Dito, papunta ka ano lang yung Florida papuntang Manila.
Ah, ganun po.
Kada oras meron bang 5:30. Eh,
Kala ko may pasakayan dyan ng Batanes.
ay wala, mag-eroplano ka na sa Tuguegarao.
<laughs> Opo. Sige po tay, salamat po.
Kung sa Calayan, yung magbarko ka na lang.
Ah, may barko po dyan, wala.
Meron na kami schedule naman, yung kwan para, ay hindi, wala yung Batanes para pang ano, sa Tuguegarao.
Sa Batanes po yun. Ah, talagang wala talaga sakayan, no? Eroplano talaga. Opo, salamat po.
Oo.
Pakita lang muna natin. Salamat ay, pipicturean ko lang yung Batanes. Ay, Batanes yun. <laughs> Ano? Ayan sila pumasok. Okay, welcome to Aparri. Ayan, pabalik na tayo uli. Ganun lang. Yun lang yun. Salamat tay. Let's go back to ano, to papuntang Tuguegarao. Yun na, tama yung daanan natin kanina. Kaso lang, bumalik lang talaga kami para lang makita yung arko ng Batanes. Ay, ano ba yan? Aparri. <laughs> Wala pala. Nagtanong kami dyan, wala palang sakayan ng Batanes dyan. Ang sakayan ng Batanes dito sa Tuguegarao, mag-e-aeroplano raw.
Habang mamaya lang pa tayo
<laughs> Papunta na kami ngayon ng Tuguegarao. So, see you Tuguegarao. Bibiyahe pa rin tayo hanggang gabi ngayon. Ika nga eh, tuloy-tuloy lang ang biyahe natin. Eh, magbibideo pa rin tayo ng paunti-unti kahit madilim. Kasi siyempre, hindi naman maiiwasan yung gano'n na kahit papano eh, kahit gabi, may content pa rin tayo. So, samahan nyo pa rin kami siyempre. Papunta na tayo ng Tuguegarao ngayon. Let's go! Ay, teka muna. Huwag nyo na lang pala kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-subscribe na rin kayo sa aming channel. At syempre, pakisupport na rin yung Facebook page na Benzoe TV at saka yung Evelyn Ripalda, pakipollow na lang din po para magkita-kits din tayo paminsan-minsan dun sa Facebook nung asawa ko. Bakit nag-traffic? Oh my God, oh my God. Nako, anak ng tipaklong, may aksidente na naman na nangyari. Oh. Ano ba yan? Ayokong kunan yan. Kaya mga ka-Benzoe TV, may matinding aksidente ron. Ano yung motor sa motor daw, nagbanggaan sila. May mga marami talagang nasaktan, tatlo yata yon. So, oh, naka-video kami kanina, pero ang ginawa ko, pinatay ko yung video namin. Kasi ayoko makakakita ng mga ganon. Hindi talaga namin sinasamahan ng mga malulungkot na video yung video namin, yung vlog namin. Ayaw namin samahan ng malulungkot na mga parting ganon. Kanina pa kami nakaka-encounter ng mga naa-aksidente. Simula pa kaninang umaga, may mga nakita na rin kaming na-aksidente. Magmula sa Gada hanggang dito sa may Ilocos Sur, meron din. Hanggang dito, meron din. So, talagang kailangan mag-ingat talaga. O, ang ginawa ko, itinulak ko yung motor. Ayoko kasi dumaan ng nakabukas ang makina ko kapag meron ako nakikita mga ganong aksidente. Hindi ako dumadaan ng bukas ang makina. Pinapatay ko makina, tinutulak ko yung motor ko. Dinaanan namin sila ng pinatay ko kaagad yung camera ko kanina para hindi namin sila makuhanan dito sa camera namin. Dahil ayaw namin mag-content ng mga ganon. Ayaw namin ng mga Ganung mga bagay na nakikita namin. Kanina pang umaga nakakakita na kami ng ganyan. Mapahayop, mapatao. Marami na kami nakikitang na-aksidente sa kalsada simula pa kanina. So, tuloy lang ang rides natin. Tuloy lang tayo. Kaya sabi ko sa asawa ko, wag niya nang tingnan. Maglakad siya ng tinignan mo pa ba?
Hindi, hindi makita.
Pero okay naman sila. O yun, buti naman, okay naman. At least, yung isa, eh, ewan ko kung may nahinga pa ba yung isa?
Ito, mga nang Oo, umiyak nga eh.
Okay, buti naman. Yung lalaki,
Lalaki, baka pag-ibig na, wala na.
ayan, oh, may ambulansya na. So, ingat-ingat sa mga riders na mga katulad natin. Hindi tayo nag-rides para masaktan. Nag-rides tayo para maging masaya. Nag-rides tayo para makalimutan ng problema. Nag-rides tayo para magawa yung mga bagay na gusto natin. Hindi para masaktan. Kaya doblehin natin yung ingat natin. Ingat-ingat mga ka-riders, mga ka-Benzoe TV. Sa totoo lang, sa pagmamaneho, sa pagra-rides mahal, masaya talaga. Pero, siyempre, sa kabila ng kasiyahan na nararanasan mo, meron din talagang panganib. Alam mo, literal talaga na yung isang paa mo, pagka bumibiyahe ka lalo sa mga long ride, nasa isang hukay, naniniwala ka ron. Kasi biro mo, may sasalubong sa'yo, may mabilis sa likod mo, lahat pwede mong ano eh, pwede mangyari sa'yo. Kaya talagang hindi mo masasabi na wala sa yung isang paa mo, wala sa hukay eh. Nasa hukay talaga. Although, ginagawa mo pa rin kasi siyempre, ganun talaga. Lahat naman ng bagay na pwede mong gawin sa mundo, may risk naman talaga eh. Hindi naman pwedeng wala eh. Ang kailangan mo lang talaga, eh, mag-ingat, magdasal. Kaya hindi rin basta-basta ang pagmumotor eh. Hindi rin basta-basta yung pagbiyahe ng malalayo. Kumbaga, kailangan mo talaga ng talagang ano, yung courage na tinatawag. Kasi ako, bago tayo bumiyahe, talagang humihinga muna ako ng malalim eh. Kanina pa nakabuntot sa atin, ayaw umuna eh. Pakadilim rito. Ayan oh, nakikita ko kanina pa eh. Nasa likod natin eh.
Eh mga ka-Benzoe TV, kaya kami huminto kasi meron isang motor sa amin na sumusunod sa likod. Tinitignan ko siya kung mabilis. Mabilis naman yung motor niya kasi TMX ang motor niya eh, na 125 eh. Eh kanina pa hindi umu-overtake sa amin, simula pa doon. Ang ginawa ko, huminto muna kami, pinauna na muna namin. Ayan, nandito pa lang kami sa Josti, Kumuyog. Tara. Basta pinauna lang natin yon. Minsan talaga pakiramdaman lang din eh. Hindi pwedeng hindi ka makikiramdam sa mga bagay na mga nangyayari sa kapaligiran mo. Mahirap kasi pagka ganun eh, na hindi mo tinitignan. Diba? Pero kanina ko pa talaga pinagbibigyan eh. Hindi ko alam kung bakit ayaw lumusot kanina eh. Hindi. Kanina nang tumututok na siya sa atin sa likod eh. Kasi kung mabagal siya, di dapat mabagal talaga siya. Kaso bakit nakikita mo tumututok sa likod? Nung gumilid ako, nagsignal ako ng kakanan ako eh. Ayaw pa rin niyang pumasok. Eh, pagka ganun, eh, may problema yung ganun. Tsaka tinitignan ko kasi eh. Tinitignan ko yung uri ng motor, kung mabilis ba yan o mabagal. Tinitignan ko sa likod yan. Yung side mirror, inaaral ko yung mga itsura ng side mirror, kung mabilis na klase ng motor, mabagal na klase ng motor. Ngayon, binabantayan ko na yan kapag halimbawa, bakit ayaw mong umovertake. Halimbawa, Honda Click, Aerox, NMAX, nakikita ko yan sa side mirror ko kung anong klase ng itsura ng ano niya. Ngayon, binabantayan ko yan kung o-overtake ka ba o hindi. Kasi, napaka-imposible naman na hindi mo kayang habulin yung gantong motor. Eh, napaka-bagal lang nito kung ikukumpara sa motor na gano'n, di ba? So, parang bantay ka na kagad nun, mag-isip ka na kagad na lalo pag dalawang magkaangkas na lalaki. Medyo, pag nakakita ka ng maliwanag na lugar na maraming tao, pumarada ka na lang muna doon. Yun ang mas magandang gawin. Pag nakakaramdam ka ng alam mo na, pwede. Gusto mo ba? May lugawan na nakita ka ron. Sige, kain muna tayo bago tayo maghanap ng pagpapahingahan natin. Ah, mukhang okay dito ah. Marami, matao dito sa lugar na. Hindi, kumain na tayo. Mamaya tayo dumiretso doon. Sa akin din, mami rin.
Mukhang masarap. Mami nila, ang dami kong kain.
Kaya nga. Kasi yung upuan, magano ka na ng upuan natin. Layo naman ang binilan mo.
Palayo-layo rin pala.
Ha?
Layo-layo.
Kumain ka na.
Eh, chili oil na.
<coughs> Ito.
Layo rin pa.
<coughs> Kala ko malapit lang. Ang sarap.
Hindi naman ganun kalayo.
Sarap yung mami nila.
Pero malayo.
Kain na muna tayo.
Ano, pandesal. 5 piso.
Masarap naman yata. Ano? Special naman yung pandesal nila. Ay, kain tayo mga ka-Benzoe TV.
Kain po tayo. Sarap sila.
Ayos na, busog na uli kami.
Tuloy na naman.
Tara dali, dito ka. Ang gagawin naman namin ngayon, maghahanap kami ng pagpapahingahan naman namin ngayon. Maaga pa eh, no? Pero nandito na kami ngayon sa Tuguegarao. Bali, in-straight natin. Ano yung in-straight natin biyahe? Magmula Batac hanggang dito. Di namin alam kung gaano kalayo yung biniyahe namin. Pero, eto, gantong oras kami natapos eh sa biyahe. Kung nga dito na lang kami. Yan, dito na kami maghahanap ng pagpapahingahan. Medyo stop na muna ng biyahe ngayon. Kasi meron pa naman bukas. So, bukas naman. Talagang tinarget lang namin talaga Tuguegarao. Ayun, nakahanap kami dito sa Grand Victoria. Ngayon, ang 350 hanggang 12 noon daw. Sobrang haba ng oras. Kaya sabi kong ganun, siguraduhin. Kasi baka mamaya 12 ng 12 AM. Kasi sobrang haba nun. Magche-check-in ka ngayon. Alas 8 pa lang pasado. Tapos ang labas mo is 12 ng umaga. Ng tanghali. Eh, sobrang mura sa 350, di ba? Dun sa regular na kwarto, pwedeng pwede na. So, tingnan na lang natin kung talagang totoo yun.